Magandang araw sa lahat. Ang aking tatalakayin ngayon ay ang tungkol sa dalawang aspeto ng globalisasyon na may malaking epekto sa ating pamumuhay: ang globalisasyon teknolohikal at globalisasyon sosyo-kultural. Una, globalisasyon teknolohikal. Ang <laughs> globalisasyon teknolohikal ay tumutukoy sa mabilis na pag-unlad, paglaganap at paggagamit ng teknolohiya sa buong mundo. Dahil sa globalisasyon, ang teknolohiya sa buong mundo, dahil sa globalisasyon, ang teknolohiya ay hindi na limitado sa isang bansa lamang, kundi umaabot na sa iba't ibang panig ng mundo. Mga halimbawa ng mga globalisasyon teknolohikal. Number 1, Internet at social media. Nagbibigay daan ito upang makipag-ugnayan tayo sa kahit sinong tao saan man panig ng mundo. Halimbawa, gamit ang Facebook, TikTok at Instagram, nakikipagbahagi tayo ng impormasyon at karanasan <laughs> sa loob lamang ng ilang segundo. Ilang segundo. Number 2, online learning. <laughs> Tulad ng naranasan natin noong pandemya, naging posible ang edukasyon kahit nasa bahay gamit ang Zoom, <laughs> Google Classroom at iba pang digital platform. Number 3, <laughs> e-commerce. Mga online shopping platforms <laughs> gaya ng Shopee, Lazada at Amazon kung saan pwedeng bumili ng produkto kahit walang pisikal na tindahan. Number 4, Artificial Intelligence at Robotics. <laughs> Ginagamit na rin ito sa mga negosyo, industriya at maging sa pang-araw-araw na gawain upang mapabilis at mapagaan ang trabaho. Epekto ng globalisasyong teknolohikal. Positibo. Mas mabilis at mas epesyente <laughs> ang komunikasyon. Nakakapagpalitan agad ng impormasyon, kaalaman at idea. Nabubukas ng mas maraming oportunidad sa edukasyon at trabaho. Negatibo. Lumalawak ang digital divide at ang agwat ng mga may access at walang access sa teknolohiya. Naging mas mataas ang dependency ng tao sa gadget at internet. Maaaring magdulot ng maling impormasyon o fake news. Fake news. Globalisasyong sosyo-kultural. Samantala, ang globalisasyong sosyo-kultural naman ay tumutukoy sa iba't ibang kultura sa buong mundo. Dahil sa mas mabilis na komunikasyon at mas madali na paglalakbay, nagiging mas malapit ang bawat bansa sa isa't isa sa aspeto kultural. Mga halimbawa ng globalisasyon sosyo-cultural. 1. Paglaganap ng K-pop at Korean culture. Marami sa atin ang Na humiling sa K-pop, K-drama at Korean food tulad ng samgyupsal. Samgyupsal. Number 2, Japanese at Western influence. Ang anime mula sa Japan at <coughs> ang Hollywood film mula sa Amerika ay malawak sa tinatangkilik sa buong mundo. Pagbabago sa pananamit at wika. <laughs> Marami rin kabataan ang gumagamit ng mga salitang English o slang mula sa iba't ibang bansa. Number 4, paghalo ng tradisyon at modernong kultura. Halimbawa, ang mga pista mas modernisado habang pinagsama ang lokal at banyagang impluwensya. Epekto ng globalisasyon sosyo-kultural. Positibo, lumalawak ang ating pag-unawa at paggalang sa iba't ibang kultura, nagbibigay daan mas malawak na cultural exchange o palitan ng ideya at tradisyon. Nagtutulak sa pag-usbong ng pop culture na nagiging bahagi ng globalization identity. Negatibo, maaaring humantong sa cultural homogenization o pagkakapare-pareho ng kultura. Nababawasan ang pagpapahalaga sa sariling kultura at tradisyon. Minsan naging dahilan ng pagkawala ng lokal na identidad. Konklusyon. Sa kabuuan, ang globalisasyon teknolohikal ay nakatuon sa mas mabilis ng pag-unlad ng teknolohiya na nagdudulot ng episyente komunikasyon at mas maraming oportunidad. Samantala, ang globalisasyon sosyo-kultural naman ay nakatuon sa interaksyon ng iba't ibang kultura na nagbubukas ng pag-unawa, ngunit minsan ay nagbura ng lokal na pagkakakilanlan. Kaya bilang mga Pilipino, mahalaga ang matuto tayong yakapin ang positibong dulot ng globalisasyon, ngunit huwag nating kalimutan ang ating sariling kultura at tradisyon. Ang teknolohiya at kultura ay mahalagang bahagi ng ating pagkakaisa at pag-unlad, kaya gamitin natin ito ng may balanse at pag-iingat. Maraming salamat po.